Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, kagigising lang po natin, ano. So, ilang araw umuulan, nag-start noong Monday, umuulan at may bagyo. So, ang panahon ngayon ay medyo mainit na. So, pakita ko niyo, lalabas muna tayo. Ito na yun. Ayan ang weather today. Ayan. Medyo lumiwanag na at umaaraw. Ayan, naglagay kami ng lona noong Lunes ng hapon. Ayan siya, hindi pa natanggal at hindi pa naligpit pala. So, ayan po ang ano. Ito yung mulberry na ano, umatangkad na. Mulberry na tinatanim noong April pa. So, ayan. Tumangkad ng husto. Ayan. Noong April yan tinanim, so makikita yan natin pag may bunga. So, namulaklak ulit yung aking spider lily na kulay pink. Ayan. Pag na. Kumpara kahapon na ulan ng ulan. Pag na, diba? So yung aming terrace, magwawalis, walisin pa. Ayan. Ipakita ko na sa inyo na maliwanag na po pagkatapos ng bagyo. So, alas 3 na po ng hapon. So, mahangin. Mahangin na nagdadala ng kainitan ng araw. So, dito na lang ang ating update. At ilang araw na wala na namang upload. Thank you so much. Bye.